So hello guys, so try nga natin mag voice over kahit ang pangit ng boses natin. Ngayon nga ay napag-isipan namin pumunta sa ilog upang maligo. Pero bago ngayon ay pumunta muna kami dito para kumuha ng mangga. Sa init nga ng panahon ay kaisarap naman kumain ng mangga. Sabayan mo pa ng sawsawang bagoong na may konting suka. Dito nga pala sa amin ay libre yung mga prutas dito, basta't ipagpaalam mo lang sa may nagmamay-ari para hindi ka mapalo.
What?
Sabi ko nga ay dito na lang namin kainin, pero ang sabi ng mga batang ire, sobrang init daw kaya doon na lang sa may kubo. Ang aarte, akala mo naman mapuputi. Di nga ako makakontra dahil sila yung sumakay, baka hindi pa ako bigyan. Dali-dali na kami nga pumunta dito sa may kubo para dito na lang kainin ng manggang kinuha namin. Di ko nga alam kung sinong may gawa ng kubong ire. At kung sino man gumawa nito ay salamat, may tambayan na kami. Ganito nga pala yung view pag nandito ka sa loob ng kubo. Kitang-kita mo yung ilog at dyan kami maliligo mamaya. Inukisan na nga namin itong mangga at naghihintay na itong masarap naming sawsawang bagoong, may sili at may konting suka. Nakaisa na nga ako agad dyan at sabi nila hindi pa daw nahuhugasan. Dali-dali ko na nga hinugasan yung iba kasi ginajudge na tayo ng mga bata. Sawsawan nga pala namin ay gawa sa bagoong, sili, may konting asukal at konting suka. Habang kumakain nga kami, tinatanong nila kung bakit sila yung mga kasama ko. Alangan siya kadwayo, sino ba nagawis kinyak nuhan si kayo? Dumatang nga dito si Mara at tinanong kung bakit itong mga batang to ang kasama ko. Sabi ko naman wala yung mga tropa kasi andun sila sa bangket kasi may pasok pa. Dumami na nga kami dyan kasi dumating yung ibang grupo ng mga kabataan. Habang nagbibideo nga ako dito ay nakita ko itong mga batang to. Nagpapalakasan ata sila ng muscle o braso, di ka umo. Sa mga oras ng ito ay ayoko pang magtampisaw kasi tirik na tirik pa ang araw. Nung nasa edad nga ako ng mga batang ito ay lagi rin kaming naliligo. Pero hindi dito, doon sa may lagod. At ang tawag na namin doon ay gasod. Ang sosyal nga ng mga bata, Dove pa ang kanilang dala-dala. E kami noon, walang shampoo, walang sabon. Pagka uwi mo, palo ang aabutin mo. Pinagmamasdan ko nga yung mga bata dyan kasi baka may malunod, tayo pa yung masisi. Eto na naman si Princess, pangatlong beses na atang bumalik sa kubo para ayain akong maligo. At dahil nga kanina pa siyang pabalik-balik dyan, ay wala tayong magagawa kundi ang pagbigyan. Pumunta na nga ako dito sa may ilog para magtampisaw, pero pagbitnak lang naglamin mat.
Oh no!
Ang dami na ngang nag-iba dito sa amin. Dati, dito kami naliligo, dito kami naglalaba, kasi dito yung karayan namin. Pero tatta, nagbalinen nga fish pond, ket di karayan nayalisen di bangir. Malapit lang pala yung ilog sa amin. 3 to 5 minutes lang nga pagnaem. Motoram pay no kayatem. Nakasadsadot ka, mawanan ka kuma ti gasolina.
What?
Hanggang dito na lang guys, kasi awanen ti maipatangko. Impadas ko lang ti ag-voice over and it's not over, addanto pay ti sumaruno. Bye!